20 million pesos na halaga ng mga pekeng sigarilyo ang nasabat ng pulis sa isang warehouse sa Batangas. Kabilang sa mga naaresto ang anim na Chinese na nagpapatakbo ng pagawaan. Nagbabalik si Dave Abuel.
Nasa kote ng mga pulis ang dalawang lalaking yan sa buy-bust operation sa isang gated property sa Agoncillo, Batangas itong Miyerkules. Nang buksan kasi ang isa sa mga kahon mula sa dala nilang sasakyan, tumambad ang mga illegally manufactured o pekeng kaha ng sigarilyo. Hawak pa ng isa sa mga lalaki ang marked money na ginamit sa buy-bust. Kahon-kahong pekeng yosi pa ang nabisto sa loob ng sasakyan.
Ano to, may mga permit ba to? Sigarilyo niyo? Hindi namin alam, sir. Hindi niyo alam?
Nang pasukin ng mga operatiba ang warehouse sa property, nakita ang pagawaan ng mga pekeng sigarilyo. Halos 700 kahon ng mga pekeng yosi ang nakumpiska. Higit 30 individual ang naaresto. Anim sa kanila ang mga Chinese at isa raw sa kanila ang itinuturing na boss. Ayon sa mga otoridad, June pa nagsimula ang iligal na operasyong ito.
Nagsimula lang ito sa isang kunyari farm, no? Kaya itong mga taga rito sa barangay na ito is hindi nila nalaman kasi nga nakikita nila is puro manok at mga nagtatanim lang ng mga kahoy yung mga tao.
Lumalabas na pagkagawa sa mga sigarilyo, nilalagyan ito ng label ng isang kilalang brand.
Yung iba, kung makikita nyo, wala pa itong level, no? So pagdating ito sa point of destination nila, nilalagyan nila ito ng markings and nilalagay nila sa isang kahon na ang nakalagay dun sa kahon na yon ay brand ng isang kilalang sigarilyo.
Ilan lang ito sa mga kahon ng pekeng sigarilyo na nabisto ng mga operatiba ng salakayin nitong warehouse. Ang ilan sa mga ito, sa Visayas at Mindanao ang destinasyon. Gumamit pa ng generator ang mga sospek para hindi mabisto ang mataas na konsumo nila ng kuryente. Inaalam pa ang tunay na may-ari ng property. Sa tansya ng Bureau of Internal Revenue, aabot sa 20 million pesos ang halaga ng nasabat na pekeng sigarilyo.
Wala po kasing documentary stamp tax yung product po nila. So, doon pa lang po malalaman natin na hindi po sila nagbabayad ng buwis sa pamahalaan. Yung documentary stamp po na nakita namin dyan ay from foreign <clears throat> country, hindi po from the Philippines.
Mahaharap ang mga sospek sa reklamong paglabag sa National Internal Revenue Code. Sisirain naman ang mga nakumpiskang sigarilyo at mga makina. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.